So, ayan, magandang hapon po sa inyo, mga guys. So, ayan. So, ang oras po ngayon na hapon ay 4:18. Bale po, may ginagawa po kami ngayon dito sa bahay. So, magsisigang po kami ng baboy. Ito po yung aming okra. Saka ito naman po yung ating kangkong. Saka ito naman po yung ating sitaw. Saka ito naman yung sili. At saka yung kamatis natin. At saka yung sibuyas. Ayan po. At saka ito din po yung ating yung talong. Ito yung ating talong. Ayan po. So, ito din po yung ating mga panghalo. Ayan. So, ayan po. Bali, nandito na ngayon tayo. Bali, nag-ihiwa ng talong. Ayan, ating mga pansahog natin sa pangsigang. Ayan po yung ating tagahiwa.
Kailangan talaga ang kutsilyo ni Mario. Ay, hiwa ito. Maghiwa ka nito, ikaw ang mag-ayos. Sa
Ayan po yung ating tagahiwa, yung cook natin dito sa bahay. So, cook Kasalo po. Nandito po yung ating cook Kasalo. Ayan po yung ating cook Kasalo. Ayan po yung ating kamatis, bali hiwain.
Hugasan agad. Hugasan pa yan. Okra niya si Marie.
<coughs> Ito yung ating mga panglaga, mga pansahog sa ano, sa masarap na lulutuin guys, na sigang. Ay nako, yung ating kamatis, hinihiwa-hiwa. <clears throat> Mga pansahog. So, hapon na ngayon na hapon pa rin. Alas 4 ng 22.
Magaling pa
So mga guys, nandito kami ngayon. So nag ano lang kami ngayon ng mga pansahog. Magluluto kami guys. Ayan yung ating sitaw. Bali, binali-bali na.
Dapat ikaw nga nag-ano na to para matuto ka.
Guys, yung ating okra at saka sitaw. Ayan. Ating kamatis at saka sibuyas. Ayan po siya. Ayan naman po yung ating sitaw.
Ito yung doon yun, Marie.
Ubos na bukas.
Ayan po.
Ay, singko.
Isang tumpok na yung ating panghalo. Ayan. Yung sitaw at saka okra. Kaya pinagsama-sama na.
Humayin mo na yan, oh. Puro ganyan, ganyan ka na yan. Nakatulong.
So ayan guys, ito po din yung ating Kangkong. Ayan. Isang tali. Ayan. So, ang presyo po nito ay, ito po yung presyo niya, guys. Ayan o. So, galing pa po itong Sidmore. Ayan po yung ating Sidmore pagaling. Ayan po yung ating tatak. Sidmore. So, ang presyo niya ay 12. Ayan po ang ating price. Ayan. Ang ating niluluto sa kusina para makita nyo, guys. Bale ito guys yung ating niluluto. Pansigang yung baboy, pinapakuluan. Bale pinapalambot pa natin. Ayan. So mamaya-maya pa po yan guys maluluto. Ay lalambot pala. Ayan, pupunta naman natin yung ating ano.
Kangkong, kala ko hinimay. Pala wala dito.
Ito po yung mga pansahog. Bali po hinugasan na. Ayan, saka ito po din yung talong at saka yung labanos.
Yes.
Ayan, pinaghalo na kasi hinugasan kasi ito kanina guys. Ayan.
Oo. Oo.